So, ayan, binawasan, tinatikman namin yung putahe namin. Mangangapit bahay kami uli. Yung kagabing pinunta namin. Dito lang sa likod ng bahay. Likod niya, no? Hello! <laughs> Mangangapit bahay kami. Tinikman muna namin ulam. Halika na! Halika na! <laughs> So, ayan guys. Pagkatapos namin kumain sa bahay, kung bumalik kami, yung dinner kagabi, yung dito yung lunch naman nila. So, ayan guys, kukuha tayo ng lunch nila. <laughs> So, ayan guys, yung plato namin sa bahay kanina. Kumain kami sa kapitbahay. Same kasama ko yung nirecruit ko kagabi. Sa Auntie Bing. Let's go. Oh, saan ka pa? May soft drinks pa. <laughs> Punta <laughs> ayun, tara. Oh, soft drinks pa. Oh, saan ka pa? Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, alalin. Ito yung batch ko na hindi pumunta sa alumni. Oh, itong kanyang asawa. Oh, say hi. Ano na? Oh, ayan.
Paano bitbitin
Wait lang. So, ayan guys, yung kinapit bahay namin. Ayan. Ayan yung salarin, oh. <laughs> Ayan. Ayan, oh, may ipon ka pa. Saan ka pa dyan? So, ayan, umuwi na kami. Galing lang kami sa kapitbahay. Ayan. So, kain muna tayo ulit.